Ikaw ba ay may pangangailangan at nais mong maranasan ang pagpapala ng Diyos sa iyong buhay? Nais kong ipanalangin ka. Panginoong Diyos, aming Ama na nasa langit, kami po ay taus-pusong lumalapit sa inyo ngayon na may buong pagtitiwala at pag-asa sa inyong patnubay at pagkalinga. Amin pong pinaniniwalaan ang katotohanang sinabi mo sa inyong banal na kasulatan. Sa mga awit dalawampu't tatlo na kayo, O Panginoon, ay aming pastol at sa inyo wala na kaming iba pang kailangan. Sa inyong mapagkalingang mga bisig, kami ay hindi magkukulang. Sa sariwang pastulan ng inyong walang hanggang kabutihan at awa, kami ay pinapahimlay. Inihanda ninyo para sa amin ang handaan ng pagpapala sa harap ng aming mga kaaway at mga pagsubok man. At ang aming buhay ay mag-uumapaw sa biyaya. Tunay ngang kabutihan at pag-ibig ang sumusunod sa amin sa bawat araw ng aming buhay, at ang mga pangakong aming pinangahawakan mula sa iyo, O Diyos, ay maisasakatuparan. Sa pangalan mo, O Panginoong Hesus. Amen. Amen.